Yo mga idol, kumusta? Mandirigma Sports TV nga pala. Ating usapan, Barangay Ginebra, Maverick Ahanmisi trade. Ito pala ang dahilan at Japeth Aguilar mukhang balak na magre-retiro sa koponan ng Barangay Ginebra. Pero bago nga yan, kung bago pala sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi kang updated sa ating dito sa upload natin. So pagamat pinagplano na rin ng ating Barangay Ginebra ang magiging trade ngayong season mga idol, mukhang maiiba na naman ang magiging lineup sa kakulangan nga sa bawat performance ng ating Gin Kings. Kahit anong hard practice pa rin ang kanilang laro, talagang hindi pa rin mai-improve kung saan natalo pa rin sa ibang kupunan. Ang plano na rin ng ating Barangay Ginebra na matrade na nga ba ang nasabing player na si Maverick Ahanmisi sa koponan ng ating Barangay Ginebra ngayong season. Masasabing ito na nga ba ang kinahihintay ng lahat kung saan balak na rin ng ating Barangay Ginebra na may matrade at si Maverick Ahanmisi nga ang napili bilang trade asset. Magiging impact na nga ba ang magiging resulta dahil alam naman nating lahat kung ano ang magiging performance at kaya pala na hindi nakapaglaro ang nasabing player na si Maverick Ahanmisi, senyalis na nga ba na matrade ang nasabing player? Napakababa pa rin ang kanyang score ang nasabing player sa koponan ng ating Barangay Ginebra. Makapagtala lamang ng 8 points. Marami pa rin ang nasasabi mga idol na parang walang kumpiyansa pa rin ang nasabing player na si Maverick Ahanmisi na manalo sa laban. Masasabing ito na rin ang matinding pagsubok sa nasabing player dahil bibitawan na ng ating Barangay Ginebra. Magugulat pa rin ang lahat dito mga idol kung makapagdesisyon na nga ng ating Barangay Ginebra na matrade ang nasabing player na si Maverick Ahanmisi ngayong season. Talagang sa TNT Tropang Giga ang kanyang mapupuntahan mga idol kapag makapagdesisyon na ng ating Barangay Ginebra na matrade si Maverick Ahanmisi. At dito na naman tayo sa isa pa nating balita. Japeth Aguilar mukhang balak na rin na magre-retiro sa koponan ng ating Barangay Ginebra. Alam na nating lahat mga idol, masasabing may inamin na rin ang nasabing big man na si Japeth Aguilar. Mukhang balak na rin na magre-retiro sa koponan ng ating Barangay Ginebra sa naging bawat laro sa nasabing player. Masasabing napapahina nga ang ating Barangay Ginebra dahil may edad na nga ang nasabing big man na si Japeth Aguilar kung bakit hindi pa rin bigayan ang kanyang nagiging laro. Balak na rin ng ating Gin Kings huhugot pa rin na mas batang player dahil sakaling mawala man ang veterans player ng ating Barangay Ginebra, ready pa rin sa bawat laro ng ating Barangay Ginebra kung makapagdesisyon si Japeth Aguilar. Mukhang magbabago nga ang magiging sistema ng ating Barangay Ginebra dahil isa na rin si Japeth Aguilar sa mahuhusay at naging factor sa center area kung bakit mas napapaganda nga ang naging bawat laro ng ating Gin Kings. Pero hindi pa naman 100% na magre-retiro si Japeth Aguilar dahil plano pa lamang po ang nasabing big man. Papayag na nga ba ng ating Barangay Ginebra kung magre-retiro ang nasabing big man na si Japeth Aguilar sa kamay ng Gin Kings? Magugulat pa rin ang lahat dito mga idol dahil isa nga si Japeth Aguilar sa maaasahan ni Coach Tim sa center area. Kung sakaling mawala man itong si Japeth Aguilar, mahihirapan na rin sa ilalim ang Ginebra at lalo na ang SMB nga ang kanilang makakaharap na may abay June Mar Fajardo. Talagang kulang na kulang pa rin ang magiging big man kapag mawala si Japeth Aguilar. Anong masasabi ninyo mga idol tungkol sa ating video?